Talagang siksikan sila, crowded oh. Mga tiga-anim ang laman yan, mga singko. Tapos doon eh, parang anim din. Tigtatatlo, tigtatatlo, isang pares, isang pares, isang pares, isang pares. Ang dami! Medyo naaaliw ako dahil nga, tingnan niyo yung ilog nyo oh. Bilog na bilog! Ang laki! So ayan mga singko, kung nung mga nakaraang araw eh, maulan, halos talagang dire-diretso, maghapon nag-uulan. Ngayon naman mga singko eh, sobrang init. Ano ba? Eh, trick na trick ng araw, sobrang init. Alisangan mga singko. So ayun, bali wala nga pala tayong kinuhang ibon dahil nakita niyo naman yung mga nakuha natin nung nakaraan. Eh halos puno itong kulungan na to. Hanggang doon sa ilalim talagang crowded na crowded yung kulungan natin sa labas dahil nga nilabas natin lahat. Ginawa natin eh hindi muna tayo kumuha. May mga dumating kanina kasi hindi na natin kinuha. Ito eh ano lang ito, yung mga natirang hindi pa natin na-videohan, eh limang piraso lang, tatlo dito, isang pares doon, mga singko. Mamaya sisilipin natin. Pero meron akong nakuha, mga singko, na isang pair lang. Pero maganda siya, tsaka nagandahan ako doon sa kulay, mga singko. Isang pair siya, kaso parang hindi pa sila pares. Pero parang magkakulay kasi. Pero doon sa isa, eh, ang ganda niya, <laughs> mga singko. Ano lang siya, simple lang yung kulay niya, pero kakaiba, mga singko. Ngayon lang din ako nakakita ng ganito. Kaya kinuha natin. Isang pair lang yan, tsaka yung limang piraso na pang out natin. Pero ito i-out din natin. Videohan lang natin mga singko. So ayun. Eh, ang init mga singko. Kahit na anong hilamos mo, ligo, eh, alisangan. Lalo na dito sa pwesto, sumisingaw yung init. Pero mas goods yan mga singko dahil nga mas gusto ko ang mainit. Di baling sobrang init, wag lang umuulan. Dahil pag umuulan, sakitin na yung alaga, matumal pa sa pwesto. Kaya yung init na yan, blessing. Ah, titignan nyo, eh, talagang napakainit dito sa pwesto. Tignan nyo naman yung ating mga alaga dito, mga singko. Eh talagang siksikan sila, crowded oh. Mga tiga-anim ang laman yan, mga singko. Tapos doon eh parang anim din. Dito nilagyan natin ng mga tigtatatlo, tigtatatlo, isang pares, isang pares, isang pares, isang pares. Ang dami, mga singko. Kung bibilangin ko tong mga nandito sa labas, eh siguro papatak siya halos nasa eighty piraso. Ayan oh. Kasi dito four, six, ten na kagad yan, twelve, twenty-four, yung sa ilalim. Doon sa, ang dami mga singko, halos papatak siguro ng eighty piraso tong mga kalapati natin dito. Pero goods yan dahil nga kahit papaano maraming laman, di ba? Marami kayong pagpipilian na napakamura na. Halos pamigay ang presyo niyan. Yung ninety, babawasan pa natin kapag dalawa kinuha nyo. Pag tatlo, bawasan natin mga singko. So yun, Mainit dito. Dito muna ako sa kabila. Silipin natin yung mga hindi natin na-videohan nung nakaraan. Ayun oh. Meron dito tatlong piraso lang. Wala pang leg band nga to. Red bar na to. Ay, red check na to. Pero babae, mga singko. Masarap parisan yan. Mga babae pa naman. Bali, stock lang natin dyan dahil wala naman siya paglalagyan doon, mga singko. Eh, medyo matapang pa. Tapos baka pares natin siya dito. Ang ganda nito. Blue bar white flight. Tapos may mga batik-batik na puti sa ulo. So, eh, may bali ito. Wala rin leg band. Ano ba yan? Tapos dito mga singko, eh, meron akong natabi. Isang pair lang yan. Ayun, oh. Ganda nila. Malinis kasi siya kaya medyo tinabi muna natin. Wala. Gusto ko pag nilabas ko siya eh pair. Eh kaso wala nang paglalagyan ng pangpares doon. Kaya dito muna. Pag may nakuha, eh tsaka natin ilabas. At least pag nilabas natin, eh pair na pair. Ang dami kasi naghahanap na ano. Minsan gusto nilang gawing breeder, gawin nilang sitter. Ayun oh, pwedeng pwede to. Hindi na natin bibiyakin. Bali isang pair na blue check, ayun oh, isang checkered na cock, isang checkered white flight na hen. Bali pair na yan. Kaya dyan na muna sila, hindi na natin sila bibiyakin. Tapos ngayon, silipin natin mga singko yung tinabi natin na napakaganda ng kulay eh. Para sa akin ah, ayun oh, puti lang sila. <laughs> Napaka-common, puti lang. Kaso, maganda kasi nila, borga. Ngayon, silipin natin itong isa. Naka-G P, J R P L pa to, mga singko, ayan oh. Para siyang puti. Kaso hindi siya puti. Dahil may kulay yung kanyang ulo. Pagdating sa katawan, eh, talagang pure white na siya. Para siyang barless. Kamukha niya yung mga, eh, mga singko. May kulay na parang flesh yung kanyang ulo hanggang dibdib. Ayun, oh. Parang madilaw-dilaw pa nga eh. Bali, ito yung hen. Naka-club ring ng J R P L. Kaso marumi lang siya dito pero puti. Ayun, oh. Wala siyang bar, mga singko. Para siyang mga barless. Kamukha siya ng mga brown barless. Kaso mas ito, mas light. Try ko kaya siyang i-pair sa mga barless, mga singko. Tingnan natin baka mas maganda ang ilabas na kulay. Kasi yung kulay niya, may kulay siya sa ulo eh. Halos ganito yung mga parang barless siya. Oh. Pero kakaiba, dilaw. Dilaw na mamos siya. Oh. Parang flesh lang siya. Oh, oh, ang ganda. Tapos pagdating sa katawan, eh pure white. Walang kabatik-batik hanggang buntot, hanggang pakpak. Dumi lang ito eh. Pero pag naglugon ito, napakaganda. Puting-puti ang katawan. Ayun oh. Balihin siya. Oh, ang ganda niya mga singko. Ngayon lang ako nakakita ng ganito, na walang bahid. Pero hindi siya barless, oh. Pero parang pasok eh, oh. Pero puti, mga singko. Ngayon, silipin natin yung pinipair natin sa kanya. Barakudo eh. Ayun yung pinipair natin, mga singko. Barakudo. Kaso natuwa ako dun sa ilong niya. Ang ganda ng kulay. Halos bagay nga sila eh. Kaso, itong, parang ma-flesh-flesh siyang konti, oh. Hindi siya puting-puti. Tulad dito, puting-puti eh. Pero itong hen eh, hindi. Eh, barakudo talaga, oh. Ganda, oh. Ngayon, silipin natin to. Ganda nitong lalaki. Dito sa lalaki, mga singko, medyo naaaliw ako dahil nga, tingnan niyo yung ilong niyo, oh.
Bilog na bilog. Ang laki. <laughs> Ayun, oh, ang laki ng ilong niya. Talagang homer na homer. Kaso yung kulay, ang ganda rin. At saka liit niya. Maliit siya pero borga. <laughs> Maliit na kalapati mga kasingko. Ang ganda ng kulay. Ah, parang batik siya na brown. Halos puti eh. Pero yung kanyang ilong, doon ako naaliw. Hindi siya pahaba, hindi siya... Hindi siya yung mga typical na borga. Kasi yung pagka-borga niya, eh bilog, you know, parang holen. <laughs> Pero laki ng ilong mga kasingko, borgang borga. Kaso maliit lang siyang kalapate. Hindi siya tulad ng mga borga na malalaki. Ito talaga, eh, malaki pa nga ata itong ano eh. Itong hen eh. Ayun oh. Ang ganda ng hen. Yan oh, napakaganda nitong babae. Wala siyang bar, ayun oh. Pero yung kanyang ulo ay may kulay. Eh, pwede natin itong gawing project, mga singko. Pwede tayong mag cross-cross pag may mga nakikita tayong ganitong magandang kulay. Kasi yung leeg niya, para siyang mga splash na, ano, parang gold na old. Old na anong kulay. Ang ganda oh. Kakaiba. Kasi ayun oh, <laughs> pinarisan natin siya ng borga. Pero bibiyakin natin yan mga singko. Try ko siyang i-pair yung mga barless natin dito. Brown barless, blue barless ang bagay sa kanya. Kasi medyo hawig sila kulay eh. Club ring pa. Ayan oh, sige, oh, nag-pair na yung ating white bandits. Ayun oh. Ayan, oh, nag-pair na sila. Kaya naka-ready na yung ano nila. May mga buhangin na dito. Mga singko, yun, oh, pair na pair na itong ating white and white. <laughs> Mga singko, parehas puti. Ayan, oh, pair na sila. Eh, bali nilagyan natin lahat ng mga buhangin yung ating mga alaga dito. Ayan, oh. Nagpalagay tayo kay Charis. Ayun, oh, nangitlog na nga itong iso. Ayan, oh. Ayan, nilagyan niya lahat, pati yung harang. Dahil nga minsan nag-aaway, nilagyan niya ng mga harang, mga siko. Ito, pair na rin ito. Kaya goods na, medyo nakarecover na yung ating kalapate. Hindi na siya napipilay. Bali, pair na pair na rin. Ayun, oh, may buhangin na rin, mga siko. Napakasipag ng bata, si Charis. Talagang, ayun, pinaglalagyan niya ng mga buhangin. Yung ating mga kulungan, lahat meron. Ayan o, mga singko, lahat. Pinaglalagyan niya ng buhangin. Ito, nag-itlog na rin dahil nga, ayun oh, may mga buhangin na. Napakagaling ni Charis. Napakagandang, siguro magaling na lopman to, mga singko. Kasi kung makikita nyo, parang allergic sa sa dumi. Ayun oh, medyo kahit paano lagi malinis yung pwesto natin. Minsan kakalinis nga lang, eh, sinusutsut na niya agad yung mga dumi-dumi. Kaya goods na goods sa akin si Charis. Napakalinis siguro sa loob nito. Ito kasi kanina hindi pa siya pumunta dito. Pero pag nakita niyang may mga nahuhulog na balahibong ganyan, minawalis siya kaagad, eh, no? Kahit pa paano eh, naging presko tignan yung ating kulungan dito, eh, no? Presko sila kaya siguro nag-itlogan yung mga ibang ibon natin. Dahil nga kahit pa paano malinis, tas may mga buhangin, kaya Goods na goods, mga singko. Kaya yun, pinapalitan niya, mga singko. Malinis yung mga tubigan natin. Dati hindi ganyan, puro lumot yan. <laughs> Ayan o. Walang bakas ng dumi, mga singko. Speaking nga pala dun sa bakas-bakas, mga singko. May napapanood ako sa mga Facebook, yung bakas-bakas yung ibig sabihin, uh, pupunta sila sa isang lugar, tapos mag-iiwan sila ng kung hindi pera, eh mga mga gamit, mga singko, tapos hahanapin ng mga ng mga tropa pips natin, mga singko. Parang ganun. Parang gusto ko magganon, mga singko. Minsan abangan nyo yung mga reels natin dyan sa Eugene Sia na Facebook natin. Kung hindi, o dun sa Singko T V, sa Facebook page natin. Minsan mag-upload tayo dyan at tara try natin yung bakas-bakas na yan, mga singko. Pero, syempre marami nang gumagamit ng bakas, eh iibahin natin yung atin. Hindi naman bakas, mga singko. Ibahin natin. Gawin natin bakat ni Singko. O, di ba? <laughs> Lupit, mga singko. Bakat ni Singko.